Magandang araw mga ka-okay, mga kaibigan, mga kababayan. At uh, ang sabi, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa mga salitang nagmumula sa labi ng Diyos. Ayon. Kaya, ang masasabi ko, hindi lamang relief goods ang kailangan ng tao. Diba? Bakit? Dahil ang tao ay binubuo ng katawan, ng isip, at ng damdamin. Diba? So, yung katawan, ano ba yung basic needs? Eh di yung food, shelter, and clothing. Yung isip, anong kailangan? Kailangan niya ng knowledge and wisdom. Yung damdamin, kailangan niya makaramdam ng comfort. Kailangan niya makaramdam ng love. Kailangan niya makaramdam ng care. Kailangan niya uh, mawala ang kanyang takot. Di ba? So, yun ang kabuuan ng tao na kailangan dapat matugunan. At kaya, bakit? Bakit ko nasabi? Kasi nandun tayo ngayon sa sitwasyon na uh, naka-quarantine tayo at uh, ito'y nagmula pa nung uh, March fifteen hanggang ngayon at na-extend pa. Kung manunood ka ng mga balita, makikita mo kung meron kang pakialam, ay makakaramdam ka ng awa at habag sa mga tao na nakakaranas ng hindi maganda sa panahon ngayon. 'Di ba? At ano yung mga sitwasyon ng tao ngayon? Nagugutom, nag-aalala, ha, nagwo-worry, 'di ba? Nagwo-worry sila kasi malapit nang maubos ang kanilang ipon, hindi na alam kung saan sila kukuha ng pambili ng pagkain nila sa mga susunod. Natatakot, nalilito, nagkakaroon na sila ng mental stress and emotional stress. At merong matindi yung mga depression na na nangyayari. At meron ding diskriminasyon. At uh, yun, yung diskriminasyon, marami nakakaranas ngayon. Kagaya ng uh, hindi makatanggap ng amelioration pero karapat-dapat naman. Diba? Merong pinalayas. Tumaas lang ang temperature niya sa kanyang tinitirhan, pinalayas siya ng kanyang tinitirhan. Merong nagpositive sa COVID, hindi pinabalik sa barangay, pinitisyon, pati mga kamag-anak. Napakarami na nakakaranas ng diskriminasyon na yan. Kaya panawagan sa ating Human Rights Commission na sana ay pagtanggol natin yung mga kababayan natin na nakakaranas ngayon. Ayun. At uh, itong ganitong sitwasyon natin ay kung mapapansin mo at manonood ka ng balita, marami na ang naki- napapanood nating mga krimen.
Ah, may nag-aaway, may binugbog, ah, may nagrereklamo, may pinatay, at meron ding O F W na nagpakamatay. Hindi natin alam kung gaano ang katotoo yon, kung yung ba ay fake news o totoo, di ba? Kaya yun yung mga nangyayari sa ngayon. Kailangan natin silang matugunan. Di ba? Hindi lamang gutom ang dapat nating tugunan, kundi yung pangangailangang pangkaisipan at pangdamdamin ng, ng mga tao. Ba, salamat sa ating mga kababayang mayayaman. 'Di ba? Senator Manny Pacquiao, si Kuya Will, si Francis Leo Marcos at yung G M A, yung iba pang organization. Ha, nakikita natin ang effort nila na tumutulong, na mamahagi ng kanilang uh, yaman sa mga mahihirap at sa mga nagugutom. Ngayon tayo, ano ang papel natin bilang pangkaraniwang mamamayan? Maaaring ang, maaaring tayo ay okay lang naman, pero hindi lamang lahat ng tao ay okay. Maraming nakakaranas ng hindi maganda at nakikita natin yan sa mga balita. Kaya ano ang part natin? Ano ang pwede nating mga magawa? Kailangan nating sabayan yung mga mayayaman na gumagawa ng, ng effort para matulungan ang kapwa. Anong pwede nating tulong, di ba? Kailangan natin ng, kailangan ng mga kababayan natin ng panalangin, ng words of encouragement, di ba? Ng care. Kailangan nilang mapas, map, sumaya. Kailangan nilang ma- malibang sa nararamdamang uh, pagkabagot sa araw-araw. Kaya, ayun po, ito po isang panawagan sa ating mga kababayan, sa mga pastor, di ba? Kailangan, kailangan ng words of encouragement at mga panalangin na nagmumula sa inyo, sa ating mga pari, sa ating mga ministro, di ba? Sa ating mga vlogger at sa mga, pati na rin sa mga komedyante na ito ang panahon para tayo tumulong sa ating kapwa na pasayahin, bigyan natin ng pampalakas loob ang ating mga kababayan na nakakaranas ng hindi magandang pakiramdam sa mga panahon na to. Yun ang pwede natin gawin, yun ang pwede nating maging tulong. Kaya sana po ay uh, yun ang ating isagawa, di ba? Dahil uh, marami ng mga kababayan natin ang nakakaranas ng matinding uh, hirap sa ngayon. Kaya ayun po, sana po ay uh, uh, makatulong yung ating uh, konting panawagan sa kahit papaano makapagpa-encourage sa inyo. Uh, mabuhay tayong lahat. Salamat sa inyong pakikinig.